Kilala siya sa pagiging istrikto pagdating sa pagpapatupad ng batas trapiko sa buong Metro Manila. Mapa-road clearing man, paghuli ng mga dumadaan sa bus lane o pagsita sa mga sasakyang hindi maayos ang parada, walang nakakalusot sa kanya. Pero paano ba siya bilang padre de pamilya? Strict at disciplinarian din ba siya sa kanyang mga anak? Ano ba ang ibang pinagkakaabalahan niya kapag wala siya sa kalsada? Stop, look, and listen mga kada, at sabay-sabay nating kilalanin ang lalaki sa likod ng uniforme. Ang commander ng New Task Force Special Operations Unit ng M M D A, Colonel Edison Bong Nebrija.
Okay mga kada, napakapalad ko dahil si Sir Bong Nebrija pa ang magbibigay sa akin ng refresher course tungkol sa mga ah, traffic signs and regulations. Kaya nandito po kami ngayon sa aming kotse at iisa-isahin po natin yung mga kailangan nyo ring ah, i-remind sa inyong mga sarili kung kayo po yung nagmamaneho o yung mga mahal nyo sa buhay na nagmamaneho para nasa tamang lugar po tayo lagi kahit lalo na sa sa road, 'di ba? So, Sir Bong, maraming maraming salamat sa pagtanggap sa aming imbitasyon.
Yes, thank you. Thank you, Ma'am Pia, for having me.
Oo. So, unang-una, okay. First road sign, ito, alam naman natin lahat na ito'y tungkol sa U-turn.
Yes, that's right. That's a U-turn sign.
Okay.
So, ibig sabihin, legal ka mag-U-turn.
Mhm. Okay.
However, it is not a protected uh, U-turn. So, ibig sabihin nun, kung wala siyang stoplight, you need to be very careful in making that U-turn kasi you're joining the opposite direction.
Okay. Okay.
So, make sure na clear yan before you proceed.
Oo. Oo.
And at the same time, may mga kababayan tayo, lalong-lalo na yung mga ibang ano, motorcycle riders, na ang gagawin nila, sisingit sila sa right mo, meron, meron ko sa left.
Oo. Oo.
So watch out.
Watch out.
So make clear before you proceed.
Eto, Sir Bong, sino po ba ang may right of way kapag nag-U-turn? Siyempre, yung sinasalihan mong lane.
Yes, that's right.
So, hindi tayo mangunguna sa kanila.
Yung nasa ano, that's right.
Sisingit lang tayo pag pinagbigyan nila tayo.
At pag-clear na, no?
At pag clear na.
So make sure na clear yon before you join.
Okay. So, para pong kayo, no? Eh, ah, na, nagkaroon din kayo ng matinding U-turn sa inyong buhay kung saan ah, once upon a time may kasapi po kayo ng Navy, ng Philippine Navy, pero nagpunta po kayo dito sa pwesto sa M M D A.
Yes, <laughs> that's right.
Bakit po?
Well, ano, no, talagang major U-turn yun. It's uh, because of my family kasi yung family ko nasa U S at the time.
Mhm.
So, I needed to join them. Yung mga anak ko mag-high school na. So, alam mo naman ang high school sa Amerika.
Mhm.
So, I joined them for a while. Ngayon, uh, when my niece got appointed sa M M D A, doon naman siya humingi ng tulong, "Tito, I need you here to help me out." And that's when my uh, M M D A career started as a consultant.
Oh, okay.
Yun.
And, ah, So, wa- mamaya na tayo pupunta sa mga follow-up questions kasi meron na akong pangalawang traffic sign dito.
<laughs>
We all know that this is a traffic sign.
Yes. That's right. There's a traffic uh, light ahead.
Traffic light.
Uh,
Uh, red means stop.
stop.
Yellow is...
Caution.
Akala ko red... Uh, yellow is fa- go faster.
<laughs> Prepare. Caution. <laughs> Caution, prepare to stop.
<laughs> Prepare to stop at green means go.
<laughs> That's right. That's right.
Kayo po ba, dahil kayo po ay may dalawang anak, lagi po bang naka-green light ang mga kagustuhan ng mga anak ninyo when it comes to you?
Yes. Ay, sa akin hindi eh. I'm o- I'm on the disciplinary and stricter side ng ano eh, parenting eh.
<laughs> Oh, wow.
It's my wife who is the ano, uh, go-to person. Pag ayaw kong pumayag, doon sila naglalambing.
Oh.
Ako, ah, eh, overprotected pa father ako, but then again, uh, binabalance ko yan with being a loving and caring father as well.
Oo. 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 Mag kailan po ba kayo nagsasabi sa kanila na, hop, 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 yellow tayo, yellow, dahan-dahan, prepare to stop?
Ah, dahil yes, ah, yung mga major decisions, I, I'm telling them, ah, schools na pupuntahan mo, ah, courses na ah, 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 kukunin mo, I tell them that, ano, think it over, no?
Yes.
Hindi porket yan ang kukunin ng barkada mo, yan na rin sa'yo.
Tama.
Think of the future, no? So, at saka passion mo ba yan? Baka hindi naman, no?
Mm-mm.
So, yung mga major decisions, I tell them to think it over, tapos bago mag-decide. Ako naman, kung ano yung sa kanila, I just uh, give my inputs, kung ano mapag-desisyon na nila, I will support them still.
Okay. Next. This is a speed hump.
Yes.
Tama po ba?
Uh-huh.
Ah, bihira ko po itong makita eh.
<laughs>
<laughs> Kasi ah, it, it, it warns you that there's a speed hump coming.
That's right. That's right.
Okay. At ang speed hump, dapat po, nagsuslow down tayo, hindi po natin gina-jump the hump.
<laughs> Tama yun, tama yun, Ma'am Pia.
Tama, di ba? <laughs> Oo, sa inyong buhay naman po, ah, ano po yung maituturing nating mga speed bumps or speed humps sa trabaho ninyo?
Ah, marami na, no? Marami na tayong pinagdaanan, career-wise and personal as well, no? Ah, hindi ko na siguro iisa-isahin yun, pero ah, ang ang ano ko na lang talaga, eh, ah, pananalig sa Diyos, right?
<laughs>
That talaga yung yun ang ano, sandalan ko palagi.
Mhm.
And ah, ang inaano ko lang naman, ah, I try to make amends kung nagkakamali ako. I try to apologize and make amends and try to come out even a better person after that.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, tao lang tayo, nagkakamali tayo. Marami tayong mga pinagdaanan na pagsusubok e- even uh, na nalagpasan natin because of our faith.
Mm. Mhm. O, ito naman ay It's a, this means when you see this on the road, it's two ways.
Yes, to both directions, right?
Mm-mm.
Yes.
So, kayo po ba ni Missus, masasabi nating, alam naman natin na sa relationship din, dapat i- it should be a two-way street.
<laughs>
It can't be one way or ibig sabihin na isang tao lang ang nasusunod.
Yes, yes.
Ganon din po ba kayo kahit Colonel Nebrija kayo?
Oo nga, no? Ah, minsan kasi akala nila na ano tayo, siga tayo, siga tayo sa kalsada, siga rin tayo sa bahay, no?
<laughs>
Ah, sa bahay, we share responsibility.
Oo.
I mean, yung decision making, it's a collective effort, ano?
Mhm.
Ang ayaw namin na because it's own, my own decision na taken for granted yung input ng misis ko, I decide on my own, eh ayoko naman na sama-sama kaming maapektuhan.
Mhm.
Kung maapektuhan kaming lahat, we share the same ano ideas, inputs, brainstorm kami, ganun.
Tama po. Oo. So talagang you really need to communicate.
Yes.
Communication is always key. Which leads us to the next traffic sign. Unless you are driving, then do not communicate with your cell phone.
<laughs> Yes.
Mahigpit na mahigpit po bang pinapatupad to talaga, sir?
Yes, Ma'am Pia, that's uh, five thousand peso fine. Ano, that's what we call Anti-Distracted Driving Act, no?
Wow. Mm.
Ah, meron tayong tinatawag na two-second rule.
Mhm.
Yung malingat ka lang sa kalsada for two seconds, anything can happen. Could happen, ano?
Yes.
Madisgrasya, madisgrasya ka, makadisgrasya ka, and ah, ayaw natin mangyari yon. So, i- i- sinasabi namin sa mga ating mga kababayan, take away all the distractions, focus on the road.
Aha. Ah, balita ko rin po sa inyong parenting, kapag ah, merong violation ang mga anak, ang unang ah, tinatanggal sa kanilang mga buhay ay kanilang mga gadgets. Biglang nilalabas to, no gadget ka ngayon, meron kang ano.
Tama yon. Tama yon. Well, we take ano, we take away yung mga ano, yung mga privileges nila when using gadgets, ano, pag may mga breach of discipline.
Yes. Aha.
And uh, I remember ang uso pa nun during that time yung ano, yung uh, uh, papatayin mo sila sa corner ng time out. That's what we call time out, <laughs> right?
<laughs> Ginagawa niyo po yun?
Yung ginagawa namin time out. Time out sa gadgets, time out talaga, totally time out.
Yes. So, na, na- does it work, sir? Kasi pinapatupad ko rin to sa bahay ko eh, pero bata pa rin mga kids ko, so hindi ko alam kung effective.
<laughs> It, it, it works.
Effective po ba?
Uh, ma alam nila yung consequences ng mga actions nila.
Oo.
So, alam nila pag nagkamali sila, there, there's a consequences. Yun naman ang importante doon eh. Hindi yung pwedeng na, okay lang to, magkamali ako, o, ah, okay lang kay dad to, okay lang kay mommy to.
Yeah.
Ano.
Oo.
So, they know that they need to be responsible in their decision making. So, yung mga actions nila, it needs to be responsible and wisely decided upon.
Tama. Kailangan paramdam at ma matandaan nila, 'di ba, na may consequences for bad behavior.
Yes. Yes.
Eh, eto naman po, sir. Eh, eto yata yung pinakagusto kong road sign. Ibig sabihin may restaurant nearby.
<laughs> Yes, that's right, that's right.
Ah, balita ko po kayo nga po ang ah, tag, You are in charge of the cooking at home. Totoo po ba yun?
Yeah, alam mo, misis ko, he like she likes uh, ano, a nice kitchen, ano. Pag ah, nung nag-house hunting kami, kailangan maganda yung kitchen, ano.
Mm-hmm.
<laughs> So, so yun lagi maganda kitchen, but she doesn't cook.
Okay. Pero hindi siya nagluluto.
Oo.
<laughs>
So, ah, ewan ko kung gusto niya ng maganda kitchen so that it, it would suit me sa pagluluto ko, no?
Aha.
And my kids just love my cooking.
Wow! Ano po ba ang specialty natin?
Ah, I I I usually prepare them sa weekend yung ano, yung steak, ano. Then I'll make my own mashed potato.
Wow!
Yung raw talaga yon na ako magmamash. And then uh, yung mga uh, steamed vegetables ko.
Wow! Oo.
So it's a complete meal. Ma, ma tuwang-tuwa sila pag ano, pag naka-steak Sunday kami, ano. Yun ang pinakapaborito nila.
Nakakatuwa.
Well, among others, may mga Filipino food tayo. Adobo, picadillo, ah, ginisang ano, pechay, yan mga gusto nila.
Yes. Yes. Yum.
Yan.
Swerte naman ng misis!
<laughs> Yes.
Alam mo, sabi nila, way to a man's heart is through his stomach. Ganon din sa mga babae, no?
Yes, ang babae.
Kala mo ba?
<laughs>
O, eto naman, motorcycle lane sign.
Y- Yes, yes.
Kayo po ba yung nagmumotor nga ba?
I do. That's one of my pastimes, ano. Ah, one of my uh, de-stress activities yan. Pag stress na ako sa trabaho, <laughs> yan ang, yan ang ginagawa.
<laughs>
Nagra-ride ako, short or long, I just ride, take hit the road.
Aha. Ah, okay. True or not true, Sir Bong? Ah, kailangan po ba ang pagtrato natin on the road sa mga motorsiklo ay parang kotse rin?
That's right.
Hindi dapat natin siyang ginigitgit porket maliit sila.
Ah, hindi no. Ah, actually, yung concept ng road sharing talaga natin kailangan natin i-promote, ano. Ang motorsiklo kasi wala siyang outer shell.
Correct.
So they're exposed.
Yes.
Sana iwasan po natin kasi pag naaksidente yan, ah, i- it could result to serious physical injuries. Eh ayaw po natin yon.
Correct. Oo.
So hindi naman sila sa pinoproteksyonan natin pero they also need to follow traffic rules and regulations, no?
Mm.
Hindi sila exempted dahil two wheels sila, dahil wala silang outer shell.
Mm.
Everybody needs to abide with the traffic rules and regulations.
Kailangan talaga natin silang applyan ng defensive driving, no, sir?
Yes, that's right, that's right.
Kasi wala silang protection.
And at the same time, maliliit na yung kalsada natin eh. So, masyado na masikip, right?
Oo.
So, we advise na talagang mag-share tayo ng road, watch out for each other.
Yes.
Anyway, ang road safety, it's a collective responsibility anyway.
Oo, pero sana dun sa mga kada natin nagmomotorsiklo, huwag rin kayo masyadong malakas ang loob kasi minsan kayo pa talaga yung matapang eh.
Yes,
Kayo na nga yung walang proteksyon.
that's right.
At ah, last po, meron tayong stop sign dito.
Meron po bang nakakapagpa-stop sa inyo when it comes to doing your job in the M M D A?
Well, ano, no, ah, ah, well, nasa may hierarchy naman kami, no? We have the management. I still follow yung mga ah, directions ng mga boss ko. Ang sa enforcement naman, no, as much as possible, we abide by the, ano, by the, yung law, the law itself, no?
Yes po.
So, yun ang enforcement. Ang sa amin lang, ah, habang nasa tama ka, eh, diretso tuloy ang trabaho.
Mm-hmm. Okay. So, sir, maraming salamat for uh, the the review on the traffic uh, traffic signs and regulations.
Yes.
So, sir, baka uh, gusto mo ng konting music. Eto, patugtog tayo.
Yun, no?
Type mo ba to?
Yes.
Kilala mo ba to?
Parokya ni Edgar yan.
Oo.
Chito Miranda.
<laughs> Bye, you wanna sing along?
Yes, let's do it.
Ayos. <laughs>
Ba ang harana, marahil ikaw ay nagtataka
Ganda ng boses!
At nasisintunado sa kaba. Meron pang dalang mga rosas, suot na may maong nakupas, at nariyan pa ang barkada, nakaporma, nakabarong, sa awiting daig pang minus one at singalong. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y naaaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Sir Bong Nebrija in the house! Ay, in the car pala. Mga Kanet twenty-five, this is Pia Guanio Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!